Yun mga idol, may sasabihin ako sa inyo. Hindi rin naman pala sa lure nadadali ang mga tangigi, ang pang fourteen kingfish. Pero hindi po sa lure na ito, doon po sa White Tiger. Nasa style talaga ng pag-retrieve, slow one two jerk na retrieve natin, nakapag-trigger ng mga kingfish. Ayan po ang ating pang fourteen. Diba? Ganun pa rin ang ating setup. Medium light po. Bali ang rod nito ay magaan, mahaba at malambot, flexible. By the name of Major Craft. Ang bigat po ng rod na ito ay nasa one hundred eighty grams lang. Ito naman ay nasa two hundred ten grams. Gamit po natin na line ay twelve pounds lang po na bullzen. And may wire po tayo. Yung iba sabi nila ayaw nila ng wire kasi tumatagilid yung lure. May na-discover po akong technique para hindi po tumatagilid. Ang wire po na gamit ko ay gawa ko lang po. Hindi ako bumibili ng mamahalin. So number one siya na wire. Ang technique ko po ay ganitong isang one inch tsaka isang, isang dangkal ng wire na pinagdudugtong ko gamit ang swivel para hindi siya tumatagilid. Ayan po. So ang lure po na kinagat ay yung White Tiger. Ito lang po, thirty grams. Layo po ang ating hagis kasi mabigat yung lure, thirty grams, mahaba yung rod at saka manipis yung line. zero point eight po. Bali ang rod na ito ay pwedeng lagyan ng zero point eight hanggang number two P E. So ang gamit natin ay zero point eight pang simula. Ano yun nga, ang ating pang fourteen na kingfish. There you go again. Yes. Let's go.